Hello po sa inyong lahat!
Hello sa mga taga Iloilo. Ari na kami di sa Iloilo ya. Uh, magkita-kita ta. See you guys soon.
See ya!
See you guys later. Mwah.
Pagkatapos dumalo sa Sinulog Festival Kapamilya Caravan ang Kydrea, nagpunta naman sila sa Dinagyang Festival Iloilo. Noong January twenty-eight, twenty twenty-four, kasama ang iba pang mga kapamilya stars na sina Kim Chiu, J M D Guzman, Paulo Avelino, Maris Racal at Anthony Jennings.
Gusto niyo pa ba?
Gusto niyo pa?
Dahil fiesta sa inyo, mahal namin ang mga taga Iloilo at alam namin gabi-gabi kayo nanonood ng Linlang.
Napuno na naman ng mga tao na nakisaya sa naturang Dinagyang Festival at nag-aabang na makita ang kanilang mga idolo. Isa na ang Kydrea na gustong makita ng kanilang mga fans sa taga Iloilo. Andrea Brillantes at Kyle Echarri fans ay nagtiis ng ilang oras sa paghihintay na makita lang sila. Tulad sa Sinulog Festival Cebu, naghandog ng awitin ang Kydrea at nagpapakilig ng mga maraming tao na naroon. At ganun din ang ginawa nila sa Dinagyang Festival, kumanta at nagpakilig naman ang Kydrea, kaya hindi magkamayaw sa hiyawan nang kumanta na sa stage sina Andrea at Kyle. Hindi binigo ng Kydrea na mapasaya at kiligin ang mga tao na naghintay sa kanila para lang makita sila. Na talaga naman napakaganda ni Andrea sa kanyang suot at ganun din si Kyle, napakagwapo.
Kamusta naman kayo lahat? Nag-enjoy ba kayo lahat? Ako alam ko kanina pa kayo naghihintay at
Talagang marami din ang nagmamahal na taga Iloilo nina Andrea Brillantes at Kyle Echarri dahil pagdating pa lang nila nag-aabang na ang mga ito sa labas ng airport. Ang kanilang mga tagahanga na may mga dalang banner at sinasabitan pa sila nito ng garland bilang pag-welcome sa kanila sa lugar ng Iloilo. At nagpapasalamat naman sina Andrea at Kyle sa mga nanood ng kakatapos pa lang at number one series na Senior High.
Siyempre, uh, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po na nagmahal kay Sky, kay Luna, kay Ovex. Maraming maraming salamat.